What's happening? Ba't parang pareho kayong galit?
Angela, lumabas ka na nga muna. Mag-uusap kami ng mami mo. Ang lakas ng loob mo? Ha? Ikaw pa talaga nagdadabog dito sa sarili ko pamamahay? Talaga lumalabas ang tunay mong kulay, ha? Hindi ko akalain ganyan ka. Wala kang pera! Wala kang prinsipyo! Lahat kaya mong tapakan para sa ambisyon mo!
Kasalanan ko ba kung patay na patay ka sa akin? Kung nagpakatanga ka sa akin, pwes wala ka nang magagawa dahil asawa mo na ako.
Na pinagsisisihan ko! Hindi kita dapat pinagkatiwalaan dahil bulok ang pagkatao mo! Ito na akong pangalan ko at reputasyon ko. Pero hindi ko hahayaan na tuluyan mong masira ang pangalan ko.
Well, it's too late for regrets, Gani. Dahil hindi mo na mababawi ang desisyon mo. Pumirma ka na at napagawa mo na rin yun sa mga kadimoy mo. Sa ayaw at sa gusto mo. Yun ang pangangatawanan mo!
Hindi mo na ako mapapasunod na parang aso. Hindi mo na mahahawakan ang leeg ko. Dahil akala mo, kaya-kaya mong gawin yun dahil pumirma ako ng mga ilang pirasong papel. Ha?
Gani! Ano ba? Hindi mo pwedeng galawin yan, Gani! Ano ginagawa mo?
Tigilan mo ako! Huwag mo akong pakialaman.
Ano ba? Huwag mo galawin yan! Ano ba? Gani!
Tigilan mo ako!
Ano ba?
Ito lang ba? Ito lang ba pinanghahawakan mo? Ha? Walang kwenta to! Dahil simula ngayon, wala nang bisa na nakasulat dito!
Pinaghirapan ko yan, Gani! Hindi ako makakapayag na wala akong makuha sa property mo!
Dumating ka dito na wala kang dala kundi puro utang! Kaya simula ngayon, ikaw na magbayad ng mga utang mo!
Ha? Walang iya ka! Walang iya! Iwan mo! Oh! Ano ba? Ah!
Tigil ka!
Iwan mo ako!
Alam mo ang gagawin ko? Ha? Sabihin ko sa lahat kung ano ang tunay na plano mo! Sisiguraduhin ko na hindi ka na makakapanloko! Hindi ko pababayaan ang mga taga rito na umasa sa mga plano mo! Sabihin ko sa kanila ang tunay na masama mong balak. Na pagkakakitaan mo lang kami at aagawan kami ng mga lupa. Itutuwid ko to. Itutuwid ko to!
Iwan mo ako! Ah! Ah!